Gaano kapusok, gaano kainit ang love scene nyo ni Andrea?
Mas mainit kaysa sa love scene namin ni Azi. Kasi yung sa amin ni Azi dito, again, ano po siya, kailangan makita yung mas mananaig yung pagmamahal. Pero sa amin kasi ni Andrea, mas yun yung mas mainit.
Anong position to?
Madami po. Ano? <laughs>
<laughs> Doon sa position na yon, Victor, ano din yung nagawa mo na sa tunay na buhay? Charot! <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Hindi. Okay. Sa tunay na buhay, ito bang class sa tunay na buhay, ito bang love scene nyo ni Andrea, nagawa mo na ba? Sa tunay na buhay?
Kung nagawa ko na po?
Oo. Sa tunay na buhay, ah.
Opo.
Ganong kapusok?
Mas pa.
Ah! <laughs>